Magandang magandang morning, mga boss. April 26. Meron tayong 6 heads. Na araw na Saturday ngayon. Meron tayong chopper kilo. Meron tayong 6 na belly. Yan, mga backyard. Kinakating ko pa, mga boss. Into sizes na swak sa kanilang budget. Bukas nga pala sa ano po, pesta sa lungsod ng Korea. So meron tayong 12 to 14 heads bukas. Hindi na kukulangin yung baboy natin. So meron namang maghatid bukas. Yung ating mga supplier galing sa iba't ibang ano po, lungsod ng Bohol. Okay, vamos, vamos, vamos. Para makapag-deliver na po. Sa first delivery po ng umaga. Yung dalawa kasi natin umikot sa Bound to Metro Center. Ito naman kay Hasil. Yan, ready to deliver. Yung isa hon, hatid na po ni Yunaj. Yan yung ano po, 2 and 3. Dahil 6 pieces lang tayo today. Ito naman yung bagong gawa ni Boss Kaki. Gamit siya ng square tube para sa ano po, mga bagong katay dito namin pinapatagas, pinapatulo yung mga dugo para sa nalalapit na ano po, nalalapit na buwan ng Mayo, yung mga busy day. Kulang pa yan, dagdagan pa ng dalawa. Namusa, namusa, namusa ang mga sisiw. Lipat namin, baka mahulog. Kainin ng baboy. Pila ka sisiw ni Mar? Siyam?
11.
Unse?
Napay namatay na.
Ay, marami na yan. Marami na namang manakawin ng mga tangina.
Uling natin, mga may pero pang darating po this afternoon. 30 pieces na sako. So, mahigit 100 na po. Siguro mga 120 or 130. Para sa May 1 to May 5. And siguro kukulangin pa yan. Ayan. Tapos na namin magkatay sa 10 heads mga boss. And mamayang gabi, meron pa tayong kakataying tatlo. Para sa mga lunch order bukas. Then bandang alas 9 kami ay magtahi na.
Ang stock na uling kasi mambet. Mundok ang uling ah. Pambita na oy.
Maligyaan mo uling muna muna bagong tapok na kuha na. Sobra gatos na na ba? Apil na no?
Jawab kaso ni Ha?
Ha?
Kasi mambet.
Sobra gatos ha? Tama na para sa May 4. Kasi sobrang dami na. Wala tayong paglalagyan.
Kasi mambet.
Delikado pag maano po, masunog. Simba ko lang palayo. Ikab in the house. Buyod na murag Buddha. Shout out.
Graduate ka tisire lay. Pila ka tisire?
Few minutes tayo ay punta na hong Baluarte para mag-chop na.
Na may diploma ni computer.
Bound to Corella and GG's. Yung magkatabing umikot. Ito naman yung ating mga belly mga boss. Yan. Bah! Kita ma, na. Sunog. Chicharon style. Luto ni Jiro mga boss. Boss Aying.
Duha isa ka to tre.
Sige, nala. Kuha na karton kay magputos na ta. Hoy, luto na imo to, duha. Makalakaw na ka ba?
Ito to na.
Mas 4 na pasado?
Ay, chatan ni Dondo eh. Problema ni dini mo.
Kasi pinapa-pick up lang namin mga boss yung order ng ibang belly dahil nahirapan po tayo. Okay. Ready to deliver mga boss. 65 75. Priceless. Priceless yan, boss Kaki. Ito, price pool. <laughs> Ha?
Puli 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 price.
Price pool.
Puli price. Pulipid na, pulipid.
Love Ma'am Atats.
Pulling rain. Shout out. Pulling rain.
<laughs> Yung buwak siyak natin kay ikot pa. Sa puling.
Rain.
<laughs> Full in rain. <laughs>
I want teardrops.
Okay, ahon na po lahat, mga boss. Nag-whole strap na lang. Medyo late na, alas 5 pasado na. Pero hindi naman kalakihan yung ating buwak siak. Siguro mga almost 40, almost 50 kilos lang yan. Dahil bisperas ngayon sa Corella, baka wala gaanong bibili. At least nakapag-attendance, mga boss.
Siguro na.
Yan. Display na. Mga boss! Business is on na sad, mga boss. Ha? Ito na. Yan. Buwak siak na yun. Oh. 1 kilo na. Pangalan panit. Yeah. Okay.
Okay.
Next, 1 kilo. Oo. Oh. Oh, Jennifer na. Wow, Coke. Ipisa ko yun, Rebecca. Guwang, muntik ka ngamot yun, eh.
Ate ba?
Mga a la carte vendor. Barbecue vendors, mga boss. Pag anong maraming tao.
Ay, lalaki.
Uy, thank you.
Yor ko to yang kilamir men.
Ah, refreshing. Sabaw, balbakwa, pakita, pakita.
Ingon ani kahumok among balbakwa.
Ah. Pagkahumok. Siyempre, 7 ka oras sila tandudong na.
<laughs>
Okay, abot na lang diri, boss, ha. Pakiabot na lang ka Bruce Willis. Sino gana ni Bruce Willis gani? Tagay isa ka Kanang dinuguan na tayan.
Malaysia.
Dong, isa ka manok Bisaya dong ang padala ni Bruce Willis.
Pilan sa dinuguan?
100. Ah. Unsa may ganahan ni Bruce Willis dito, ha? Inatayan lang. Oh, kay dong, oh, kanang ganang ang manok dong. Pero lang kaabot ni Bruce Willis, busing, ha.
Ah.
Okay. Kapitbahay ni Bruce Willis.
Ilang ko ato ya?
Sa iya ha, kuan ra?
200.
200 oh.
Ya pila na 200
200 tanan.
Kaya dong ka Bruce Willis dong pa doblehin lang magsudlanan de.
Okay, nagmungha pa man si Bruce Willis.
<laughs> Ito, pirmi siya ang kuan, ubihan.
Nasa iyang ubihan di ay? Busy ang Bruce Willis. Busy ang upaw. Okay. Siguro mga 3 kilos na lang yan, mga boss. Medyo konti yung tao dahil may bispiras. Bispiras sa Corella.
Oh.
Aba, aba, aba. Scatter na naman yung narinig. Oh. <laughs> Konti na lang, mga boss. Labanad! Alas 7 pasado. So, yan, kauwi na, mga boss. Kung pansin nyo isa yan, may mga baboy po doon na natuhog. Alas 10:30 na ho. Saka nagsiuwian na yung mga kasama natin. At saka yung iba doon na sa kubo. Tapos na naming matahi yung for tomorrow's order po salang sa morning. 8:30 na pala namin na ano po, kami nakauwi galing sa tindahan dahil napakatumal, napakahina ng benta doon. Yun nga, dahil mayroong marami na pong mga ano po, bispiras. And sanay kasi kami na maubos na nga wala lang 1 hour and 1 hour mahigit yung ating litson na boss. Pero tonight po is umabot kami ng ano, alas 8:30 bago na ubos. Yeah, so bukas umaga na naman, bandang alas 5. Kasi bandang alas 6 meron na pong isasalang yung mga big size. So hanggang dito na lang po sa araw na ito, mga boss. Ang isang masaganang masaganang pamumuhay po. Alam.